Aries. Ang mga pagkatalo ay hindi hadlang kundi paalala na may mas matibay na landas. Ang bawat pagkadapa ay pagkakataon upang tumayo at patunayan ang sarili. Para sa two-digit number ay number eight at number nineteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number three. Para sa six-number lotto ay number thirty-six, number eleven, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number eight. Taurus. Sa kabila ng kasawian, ang pagtitiis ay nagbubunga ng lakas. Ang iyong karanasan ay magiging puhunan para sa mas maayos na buhay. Para sa two-digit number ay number six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number four, number eight, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nine, number forty-five, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-two. Gemini. Huwag mong ikahiya ang iyong mga pagkakamali, dahil doon ka natututo ng tunay na tapang. Ang kasawian ay susi rin para makilala ang tamang direksyon. Para sa two-digit number ay number nine at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number five, number twenty-three, number thirty, number thirty-eight, at number forty. Cancer. Ang bawat luha ay patunay ng iyong pakikipaglaban. Huwag mawala ng pag-asa, dahil pagkatapos ng sakit ay darating ang ginhawa. Para sa two-digit number ay number four at number eleven. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number two, number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, at number thirty-nine. Leo. Ang bigat ng nakaraan ay nagiging pundasyon ng mas matatag na kinabukasan. Ang kasawian ay daan para mas maging matalino at maingat. Para sa two-digit number ay number seven at number sixteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty-five.
Virgo, hindi man madali ang daan, ang pagsubok ay magbibigay ng malinaw na direksyon sa iyong hinaharap. Ang kasawian ay pansamantala, ngunit ang tagumpay ay pangmatagalan. Para sa two-digit number ay number five at number thirteen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number four, number twelve, number twenty, number twenty-seven, number thirty-six, at number five. Libra, sa bawat pagkatalo, natututo kang maging balanse at mas matibay. Ang kasawian ay hindi wakas kundi gabay para sa tamang desisyon. Para sa two-digit number ay number six at number fifteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eighteen, number one, number twenty-one, number thirty, number thirty-eight, at number forty-two. Scorpio, ang kasawian ay nagiging lakas kapag piniling bumangon. Ang iyong determinasyon ay magdadala sa iyo sa tunay na tagumpay. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number three, number seven, at number nine. Para sa six-number lotto ay number ten, number thirteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-one. Sagittarius, matuto kang ngumiti kahit sa sakit, dahil ang kasawian ay pagsasanay sa iyong tapang. Darating ang tamang oras ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number four at number twelve. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-two, number eleven, number nine, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-four. Capricorn, ang kasawian ay nagtuturo ng disiplina at pagpapahalaga. Ang bawat pagkatalo ay hagdanan patungo sa tunay na tagumpay. Para sa two-digit number ay number seven at number fourteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-six, number fifteen, number three, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty-five.
Aquarius, ang sakit ay nagiging inspirasyon upang lumaban at magtagumpay. Huwag hayaang manatili sa lungkot, bagkus gawing lakas ang karanasan. Para sa two-digit number ay number eight at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number fifteen, number two, number twenty, number twenty-six, number thirty-four, at number forty. Pisces, sa bawat kasawian, natututo kang magmahal at magpatawad. Ang iyong kabutihan ay magiging susi ng tagumpay sa dulo ng lahat ng laban. Para sa two-digit number ay number three at number ten. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number forty, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-two, at number thirty-nine.